Guys, good morning guys. Oras natin ngayon alas dose guys. Kaya tapos na tayo kumain. Hindi ako nakapag-video kanina guys kasi maraming tugtog. Ngayon lang ako guys yan. Papakita ko sa inyo yung pinya ko guys. Ang tira ko kahapon ay six hundred fifty pieces. Yun ang tininda ko ngayon. Tapos yung dalawang pakwan. Tapos kumain ako dalawang papaya guys. Anang dalawang panindang papaya guys na hinog. Kaya yun ang titinda ko ngayon guys. At ito, pinya natin paubos na. At yung pakwan natin, isa lang biniyak ko guys kasi nga yung isa, ano, ah, hindi pa naubos. Kasi nga, ano, medyo matumal tsaka mambunambun kayo na. Kaya let's go guys, papakita ko sa inyo. Yes guys, yan oh. Ang pinya natin, isang balot na lang. At dalawang slice. At ayan, ayan balat natin guys. Ito naman guys, yung tagbibente natin, in fact. At ito naman sa pakwan natin, di natin binayak. Ayan, bukas na yan. At ito guys, yan, ang pinya, ang papaya nating matamis. Yan, matamis yan guys. Ayan na lang.
Nice.
Oh, yeah. Ayan, fifty pieces na pinya. Yan na lang. Sana ay maubos ang maaga para maaga tayo makauwi guys.
Pwede na! Pwede.
At sana bukas ay may deliver na pinya para makapagtinda tayo guys. Ayan. Kaya let's go, let's go guys. Ayan. Ay mga kabady, ayan pala oh guys oh. Si kabading saging ayan guys oh. Ang saging niyang maitim pa sa puwit niya ang kulay guys. Pero matamis yan guys. Ayan oh. Ayan kulay. Ah. Saging, kaway-kaway yan. Nag-email na naman guys. Ano? Ayan. Hindi ako nakapag-video kanina guys. Dahil kabilaan tugtog guys. Nagpapatugtog sa tabi ko. Ah, uh, yan oh, karinderya. Yung karinderya na guys. Yo, paubos na ang ulam. Papatugtog, hindi ako makapag-video kanina. Ayan guys oh. Ah, let's go mga kabady. Huwag niyo akong kalimutan i-subscribe mga kabady. At pakipollow niyo naman ako sa Facebook page, Dong P. Ayan. Yeah, let's go. Maya maya, pag naubos yung pinya na yan guys, at pakwan, uwi na time na. Let's go. Good morning, good morning sa lahat. Shout out.